Sana magkaroon ng trabaho ang mga Pinoy at bumaba ang mga bilihin. Oh, di ba? Hashtag Philippines. PH.
PH.
So yan guys, so nandito kami sa ano ngayon, sa Shifen ngayon dito sa Taiwan. Ayan, may mga nagpapalipad-lipad na sila rito. Pakita ko sa inyo, tsaka kung gaano kadami yung tao. Sobrang dami ng tao. Ang dami ng tao. Oh, ayun yung mga lumilipad-lipad. Oh.
Ah, meron din po sa kabila. O dito gumaganon. Pag
Ah.
Depende sa hangin.
Ang sabi kasi nila dito, mama. Bulbulo kasi may candy ako eh. Ang sabi kasi nila, kapag lahat daw na nag-wish dito natutupad. So ang gagawin natin, mag-wish tayo tapos paliliparin natin. Diba? Kasi kailangan, hindi naman tayo ano eh. Pwede naman tayo maniwala sa mga sabi-sabi. Wala naman mawawala sa atin kung pwede tayo maniwala sa mga ganitong klase ng sabi-sabi. Kaya susubukan natin siya. Diba? So, ito may mga nagpapalipad pa rito. Tsaka sobrang dami ng tao dito ha. Sobrang super ng dami ng tao rito. Kami mga bilihan sila dito, mga ano, souvenir. Mga souvenir sila. Kaya kasama namin syempre si baby. Hi!
Hi, hi, hi!
Ano? Ang cute-cute mo ah. Naka-army kami ngayon. Si Antoinette, ako, si baby. Yan yung mga ano dito.
Paliwanag daw ni Kuya.
Ha?
Yung mga kulay.
So, bali nandito tayo sa Shifen Sky Lantern. Bali, ito yung mga lantern niya. Ito yung mga color. Bali, red Health Peace, yellow Money Wealth, blue Career Promotion, violet Study Test.
Ah, healthies. Ay, money, money. Kailangan natin ng money.
Tapos, ito yung mga available combination color. Okay, pwede kayo mamili kung anong gusto niyo.
Oo.
Ah, ito na lang.
Sakto, favorite color ko to.
Hindi, wag isa lang. Siyempre, kailangan din natin yung wealth natin. Ah, ito na lang.
Pwede naman tayong kumuha ng marami.
Lahat na lang pag wealth.
Lahat.
Magkano ba yung ganyan?
250 po. Bali, ano, ayan.
Ano po, magkano po sa pesos?
Pwede po kayo umano ng dalawa. Dalawang lantern.
Dalawang lantern. Ito
Pili po kayo.
Di ba mag-a-add na lang kami pag wala
kailangan natin ng pera. Pantulong din sa ibang tao.
Hindi, ito nga oh.
Ayun o.
Asan ba yung money?
May popularity na kayo, happiness. Ano, ito, oo, ito pala.
Hindi, ano, yellow daw, tita. Money.
Yellow kasi kailangan natin ng pera para sa ibang tao. Ayun o.
Ito, ano, bright future marriage.
Ito, marriage. Ito, success, happiness.
Matutupad naman na yan eh.
At least, hindi pa ilalagay natin. Tsaka, hindi, ito, pwede ito.
Lahat na yan para matupad.
Ito na lang, career, bright future, study.
Para matupad lahat.
Happiness. Tapos may success pa.
It's okay. All in color. 350. Okay.
Meron, bali
So meron palang 8, pinahano, naliligo tayo, meron pa tayong 8 colors dito. 8 colors dito, 8,
It's okay together each. Alright?
Yes.
358 color. So lahat yun pwedeng matupad. So kunin natin lahat. Sabay-sabay na. Ganun na din naman pala yun eh. Di ba? May 8 colors pala siya rito eh. So ayan ang avail natin. Pero
Colors kasi gusto natin lahat.
hindi, mas gusto ko kasi yung ano eh.
So, eight colors, guys.
Mas gusto ko yung ano eh. Yung money.
Tapos, pwede kayong ano.
Yung dilaw. Mas gusto ko yung money. Kasi kapag ka may money ka, lahat, mas matutupad mo lahat.
Pwede tayo umano isang ano.
Di ba?
So, isang single color na lang, tsaka isang eight colors, di ba?
Kasi pera din naman kalalabasan. <laughs> Kung pera. Di ah. Siyempre, kailangan talaga natin ng pera para sa mga sa atin, sa buhay natin, tsaka sa ibang tao na nangangailangan, di ba? So nakita ko nga to eh. Mukhang gusto ko to ah. Try nga natin to, bibili nga tayo nito. Para meron tayo remembrance dito sa Taiwan. Pero ito bibili natin. Ang astig siya tignan mo. Ayan.
Sinusid ka tayo.
So ito guys, isusulat natin yung mga gusto nating matupad dito, di ba?
Sa'yo sa yellow, akin dito ako.
Sa akin dilaw.
Lahat.
Una, syempre, kailangan hindi lang naman tayo may pangarap dito. May mga pangarap din tayo na matupad, may mga pangarap din tayo para sa ibang tao. Kaya ang ilalagay ko dito, lahat ng mga pangarap ng Pinoy, gusto ko matupad. Lahat ng walang trabaho sa Pilipinas, magkaroon na ng trabaho. Sige. Magkaroon.
My first
Magkaroon.
Pasensya na, nag-guys, naguguluhan ako.
<laughs> Magkaroon ng trabaho ang mga Pinoy.
More blessings.
Pwede yata ano yun dun eh. Para magkatinta ulit.
At bumaba ang mga
Love and money.
Bilihin.
Lagay na natin lahat ng wish natin.
Bilihin. Ayan, kasi ayun yung mga naririnig sa social media eh. Gusto nila bumaba yung mga bilihin. Sana lang po, di ba? Sana matupad. Ayan. At alam mo naman matutupad yun, kaya sinulat na natin dito. Ay, ito, para sa mga kababayan natin Pilipino, mga walang trabaho, lahat ko na. Sana magkaroon ng trabaho ang mga Pinoy at bumaba ang mga bilihin. O, di ba? Tutupad yan. Basta tiwala lang.
Alam mo, madami, madami.
Yon. So, eto, pwede na to.
Mapalagay.
Tapos, lalagay natin Philippine.
Stable business.
Hashtag Philippine. PH.
PH.
Yan. Nagkasya ko na. So, hashtag Philippines.
Tapos smiles na lang.
Tapos, yan! Dream. Dreams kasi madami. Yan, dreams.
Ay, yumaman talaga ng yung marriage.
Pilipino ako, kaya ganyan bahala sila magbasa dyan. <laughs> Meet your spouse.
Marriage. Para matupad yung wish ko, naglagay ako, please. Baka maawa sila sa akin.
Meet yours
So, ayan. Saka yun na yung wish ko. Sana may
ba?
Sabi niya, tignan mo yung wish ko. Ngayon, kahit hindi na maging billionaire,
<laughs> Hindi, kailangan iangat pa to.
Ito kanina eh, ang gilid. Oo.
Ay, hindi.
Family. Family. Good health.
Diyan.
Ayan, family good health. Sana po ay gumaling lahat ng aking sakit and lahat din ng may mga sakit.
Ano natin malaki din.
Oh, kabila, kabila, kabila.
Hindi lahat yan.
Right side, right side.
Bye.
Oh. More money and more blessed. Para mas marami pa tayo matulungan. More,
More yan, more.
more money. Ako na maglalagay. More baby twin.
More na nga. With pa, dami.
Ayan.
And happy wife.
Lagay mo sa akin. More success for family.
More wife. Ikaw na magsusulat, Aljon. Para yun eh.
Dito mo ilagay sa kabilang side.
Nalagay ko pangalan ko rito.
One more. And more kids. Oo.
Finish! So ayun guys, nilagay na natin lahat ng more, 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 more. Yan, para kapag ka natupad yun, di ba? So di masaya kung matutupad lahat ng mga pangarap natin sa buhay. Ayan, pati mga pangarap ng iba, sinama na rin natin dito, pati mga gusto ng iba. Lahat, sinama ko na dito para isahan na lang kapag ka natupad to, di masaya tayong lahat, di ba? So ayun, mamaya panoorin nyo, paliliparin na natin to at punta na tayo doon. Let's do this. So ayun guys,
Ito na lang daw yung ano.
let's fly pa again.
Okay, video.
Okay.
Okay, na, photo. Okay, ready? Are you ready? Okay, 1, 2, 3, go!
Ganda. Ayan, pakita mo lang oh.
Okay.
Instant videographer, photographer pala siya eh. We have one.
Another one. Family picture na lang. Lahat na lang.
Wow. So ayun, actually meron pa kaming isa mga par. Ito pa, meron pa kaming isa dito. Para lahat-lahatan na talaga yan. So tara, paliparin na ulit natin.
Ready? Ready, everybody ready? Ready?
Okay na.
Okay na. Hawak, hawak, hawak. Hawak.
Okay, hello. Hi, daddy. Hi.
Go!
1, 2, 3, go!
1, 3, go!
Go!
Happy birthday!
Hey!
Galing ng photographer, oh.
Hey! Ayan.
Welcome to Taiwan!
Dami oh.
Thank you.
Ayun din oh, meron din oh. Oh. Oh, saan sila magbubook? Saan sila magbubook?
Book lang kayo guys sa SNG Travel and Tours.
Yan, para makapunta kayo dito.
Hindi, may tour din sila. So sila din nagsabi na pumunta tayo dito. May sasuggest sila sa inyo ng mga lugar na gusto nyo punta na sobrang ganda.
Oo.
Group picture. So, magpi-picture taking muna kami mga par.
Sama daw si Kuya sa kanila.
So ayan, tapos na kami mag-picture taking, tapos na rin kami magpalipad. May mga bibilhin lang kami dito, siguro mga pang, ano nga tawag dito, pang mga pang-alaala, mga chicha, pagkain, nagugutom na rin kami. So ayan guys, sa lahat ng gusto magpunta rito, punta lang kayo. At syempre, pwede kayong mag-book sa
SNG.
SNG Travels. So comment ko dito mga par, yung Facebook page nila para mas madali kayo makapag ano sa kanila, makapag-book.
Tsaka may suggestion sila kung saan talaga yung okay yung puntahan.
Mga magaganda. Oo, travels lang yan sa may SNG Travels and Tour. Yan. So, ulitin ko, i-comment ko dito, pwede kayong mag-avail sa kanila. Mas mura kasi may mga promo sila para makarating kayo dito sa Taiwan. So, ngayon mga par, iba't ibang klase naman eh. Hindi lang naman Taiwan, iba-iba pa. So, mga par, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Mag-enjoy muna kami dito. Oh, peace out.
Pag humarap na siya doon. Michiro!
Doon, doon, doon,
Tawagin mo, Jackie, tawagin mo.
Doon.
Michiro!
So yo, what's up mga kamaster? So ngayon this time mga par, meron nga pala ako ipapadownload sa inyo kung wala kayong magawa sa inyong mga bahay at tapos na kayo sa inyong work, pwede kayong maglaro ng Photon Game. Paano nga ba ito maglaro? Ganito lang yan mga par. So ayun na nga guys, ito yung tinatawag na Photon Game. Ang gagawin nyo lang, magre-register lang kayo, lagay nyo lang yung phone number nyo, password, syempre referral ID. Ayan, para makapag-login kayo. At ayan, so meron tayong daily bonus, araw-araw yan, and free draw. Yan, para may sa registered pa lang makapag-free na kayo. Yan. So, dahil nakapag-free na kayo, meron tayong monthly winner na laging mapapanalunan. Ayan, kung lagi kayong maglalaro. And syempre, meron tayong, ayan, referral ID dyan, nakalagay na din dyan. And syempre, ayan, meron tayong 100, 200, 500, 1,000 na pwede nyong i-cash in para makapaglaro kayo. At susubukan natin yan sa ating color game. Pero marami tayong game dito na pwede nyong pagpilian. Kaya kayo bahala kung ano ang trip nyong game. Nasa comment section nga pala yung link tsaka referral ID para hindi na kayo mahirapan. At sa lahat lang ng gustong maglaro, yan. At sa mga ayaw maglaro, okay lang din naman, walang sapilitan dito. Libang-libang lang. Okay? So ayun, magtataya tayo habang inaantay natin yung ating next round. Ayan, meron nga pala tayong jackpot round mga par. Pagkadilaw ang tinayaan nyo, kung makikita nyo may tatlong yellow doon. Ayan, pwede siyang maging jackpot pag tatlong yellow ang lumabas. So ayan. Tingnan natin kung tayo ay mananalo ba. Kung magpa-plus ba tayo o magma-minus. So ayan. Let's go.
Yon, panalo tayo mga pare. Anong plus natin? Meron tayong plus 57 pesos. Ayun, kapag nanalo kayo, pwede nyo nang i-cash out yan. Napakasimple at napakadali lang. So ayun na nga guys, napakasimple at napakadali maglaro dito guys. Walang sapilitan dito, pwede kayo mag-registered. Nasa comment section na yung link, pwede kayo mag-register dyan. At mura lang naman at libangan lang, huwag gawing bisyo. Pwede kayong maglaro kapag ka wala kayong ginagawa or tapos na kayo sa trabaho nyo. Walang sapilitan rito. Kung gusto nyo mag-download, uulitin ko, nasa comment section na dyan ang link nito. Kaya ano pang hinihintay nyo, pwede na kayo mag-registered at pwede na rin kayo makapaglaro at pwede nyo mapalago ang inyong 100 pesos or 200 pesos. So yun lang, maraming salamat. Peace out.